Ng kikiam. Oh. Halagang 60. Kikiam lahat. Oh, di ba? Tapos hingi tayo ng sauce, yung sweet sauce, no? Hindi yung ano, di ba? Yung kasama ko yung apo ko, ayan. Ang aking apo. Shout out dyan, shout out. Pala naka-rotate. Di ba? Ganun lang ang buhay, yung sipag lang, tiyaga. O at least nauubos na, oh. Hindi na lang. Malapit na sa amin. Doon lang yung bahay namin sa baba. Ayun, doon, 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 doon. Doon lang ang bahay namin. Ayun. Tapos dito, ang ganda, oh. Ayan yung sementeryo ng ano. Anong tawag dito? Ayun doon sa amin. Ayan, nagpapaluto tayo ng fishball.
Lamig.
At saka, ano yan? Kikiam.
Lamig.
Tsaka ano to? Ano to? Tawag dito?
Alam mo.
Turon?
Hindi, ano yan?
Ano yan?
Fisball ata yan.
Ha? Cheese?
Ah.
Cheese na?
Ano? Tago na dun.
Eh, may mami pa sila, oh.
Basta cheese.
Mami for sale. O, di ba? Ganun lang ang buhay. Yan, may mami pa sila, oh. So, magtitindahan din kasi ako ng mami. So, ang buhay talagang ganyan. Kailangan natin magtiyaga. So, nandito kami ng apo ko. Pagod kasi ako na nagko-quotation ako ng ano, kisame. Ganda, oh. Kaya kailangan habang nagkukot ka, may kinakain ka, di ba, guys? May aso. Ayun siya, oh, aso.
Mali.
Ganyan dito, madilim. Oh, kasi walang mga running lights. Dito lang maliwanag. Ayan, maliwanag dyan medyo.
Oh, ganito ganito lang, di ba? Nabibintahan. Oh, nagtsatsaga lang silang ganito. Oh, ganyan tayo kailangan mga mahihirap, kailangan magtiyaga tayo. Hindi yung ay baliktad. Hindi yung may mami pa sila diyan, oh. Huwag ka dyan, bimano mo, matabig mo.
Ah, doon!
Saan?
Ayun.
Ah, yun siya.
Eh, ginugulo. Sisira niya yung tali. Sisira niya yung tali. Kaya abot dito yung tunog.
Yung aso, yung aso. Naubusan siya ng gas.
Lolo, lahat may aso tayo na tumatalon eh.
<laughs>
Lahat may aso tayo na tumatalon.
Ah.
Na parang rabbit.
So yun guys, waiting pa kami sa pagluluto ng fishball at saka kikiam. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you all. Bye-bye.